Waiting for the train.
本班列車以落馬洲為終點站，本 班列車以落馬洲為終點站。
Ayan, pupunta kami ng 10,000.
This train is for Lok Ma Chau.
Let's go, guys. Here, makikita natin na dapat hindi natin gaganyanin yung mga makikita natin animals dito, guys. Ayan. 10,000 Buddha Monastery. Let's go! Let's explore! Alright, let's go!
Because she texted me, she's in Central already.
Ayan, nandito na tayo sa 10,000 Buddha. Ayan, tingnan nyo naman yung mga face ng ating mga Buddhas dito. Ayan. Let's go up pa, guys. Tingnan natin yung iba-ibang Buddhas dito sa 10,000. Ayan. Ayan, marami tayong kaibigan na umaakyat din dito sa 10,000 Buddha, guys. Ayan, mga kaibigan nating mga Indonesia. Akyat pa more. Up here, give me 5.
Pwede mo ba lang ibili ng imo isa ka phone yang sa piyak?
Akyat pa tayo. Ayan. Hindi ko na na-count yung mga Buddha, guys. <laughs>
Favorite ka man.
Sa paghihirap.
May nakita kayong bumababang lalaki na naka-blue ang jacket? May napansin kayo?
Ay, hindi ko napansin.
Ha?
Paakyat pa tayo. Doon pa sa taas. Ang laking crab naman yan. Tinapakan mo naman. Be. Aba. Oh. Meron pa ata sa loob eh. Oh. <laughs> Nice.
Oh, smile kayo dyan mga ladies. <laughs> Ano siya? Ay, ano pala, nakaupo siya sa pato ba yan?
Ano sa'yo na mga balina no do claim ano ba nila?
Ayan. Tapos, ayan, ang laki ng tiyan. Ang dami ding anak. Tapos, eto, kalbo. <laughs> Charot. Ang haba ng kamay. Wow! <laughs> Ang haba ng kamay.
Daming kids.
Ayan, aakyat pa kami doon.
Oh, bilang kamay.
Ayan, aakyat pa. Ganda naman ang pwesto nyo dyan. May mga flowers kayo. Ayan yung ating view dito sa taas. Pero ewan ko kung may paakyat pa to. Ayan. Guys, andito na tayo sa temple. Ayan. Ang daming tao ngayon dito. Oh. Ayan. Back, back. That guys, a big Buddha. A lady Buddha. Ang ganda niya. Ito, meron din sila dito mga Buddhas dito guys. Oh. Ayan. Ayan. Ang kanilang white Buddha dito. Ayan. Ang laki. Ayan siya. Tapos meron sila ditong mga kandila. Or mag-pray or wish. And then dito sa kabila, ayan, dito, meron silang mataas na, ayan. Ayan. Makikita natin yung kanilang napakataas na pagoda.
Nangkang.
Ayan, meron din sila dito sa side na to. Ayan. Tapos dito, meron silang doon sa kabila guys, oh, makikita natin doon meron ding temple doon sa baba, sa baba.
Ayan dyan.
<laughs> Ayan, yung ating view dito. Makikita natin yung city. Ayan, yung Hong Kong. Hello dear, how are you? Hi. Hello, gorgeous. Oh, don't be angry with me. I just want to say hello. Hi. You're so pretty. Oh, umalis na siya. Ayun, umakyat sa puno. Cute. Oh. Ayan. Ayan, ito. Yan sa loob ng kanilang souvenir shop. Ayan, dito. Thank you. Oh, sorry. Nakabili ako ng aking souvenir. Bitin tayo dito para lang makakuha ng view. <laughs> Puri hulog. Mini temple. Taas, ito yung makikita natin dito. Ayan, si Morena doon na lang sa baba kasi may anak na dala, so mag-aantay na lang sila.
Ito tayo dito, sila dun sa baba sa atin.
Tingnan natin kung anong mga meron dito, mga interior ata dito na mga ano, tingnan natin. Ayan. Ayan sila. Okay. Tingnan natin yung temple nila dito guys. Ang ganda. Kaso medyo hindi natin nakikita yung iba, natatabunan ng ito, yung dalawa.
A few moments later.
Happy tummy. Happy tummy.
Thank you. Thank you. Mas dako pa gali yan imo order sa ako niya. Gamay gali. Disappointed ako sa paella, gamay. Look, we have paella and some pork ribs with corns, and this is our juice.